Usap-usapan ngayon ang mga kakaibang mga nilalang na namumugad daw sa isang barangay sa Angat, Bulacan. Nananakit, nananakot, at nag-aanyo pa daw ng mga tao. Paano sila mapupuksa at mawawala? Kakayanin niyo bang tumira sa Barangay Encanto?
May liblib na pook sa dakong kanluran ng bayan ng Angat, lalawigan ng Bulacan.
Pagkagat ng dilim, ingat ka!
Tabi-tabi po, patawarin niyo po ako. Tabi-tabi po, di ko na po gagambalain ang tirahan niyo.
Sa mga elementong maaari mong magambala. Dahil baka magsisi ka sa huli kung bakit hindi mo sinabi ang mga katagang tabi-tabi po.
Ito'y naging bantog sa kahiwagaan at nakilala sa katatakutan.
Tabi-tabi po, mga katagang sana'y aking binigkas upang ang bumabalot na kahiwagaan, ayon sa sabi ng katandaan, ay aking naiwasan. Tabi-tabi po, tabi-tabi po, tabi-tabi po.
Circa 1950, nang magsimulang tawaging Barrio Encanto ang isa sa mga barangay na ito sa Angat, Bulacan. Pinamamahayan daw kasi ng mga engkanto ang buong baryo. Nagpasalin-salin na sa mga dila ng mga residente ang alamat ng baryo. Katunayan, mismong mga residente dito ang nagpapatunay sa misteryong bumabalot sa Barrio Encanto. Kadikit na kasi ng kasaysayan ng lugar ang kilabot na hatid ng mga pinaniniwalaang elementong naninirahan dito. Isa si Tatay Rogelio Lipata sa personal na nagkaroon daw ng karanasan sa nasabing mga elemento. Hindi naman daw siya sinasaktan ng elementong pinaniniwalaan niyang engkanto. Pero ang nasabing engkanto ay nakatira umano sa mismong bahay niya.
Nakakita ko ng dito mismo sa bahay namin ito, dumadaan na talagang ang ano niya, damit niya puti, tapos ito nakapunggot.
Tapos ang haba ng laylayan niya rito.
Alam na alam daw ni Rogelio kapag nandyan na ang babaeng engkanto sa bahay nila. Kahit daw gaano pa kainit ang panahon, kapag nandyan na siya, ay makakaramdam siya ng panlalamig at kilabot. Dito sa kanilang banyo niya madalas maramdaman at makita ang engkanto. Katunayan, sa gitna ng coverage ng aming team, ay tila nahagip sa aming kamera ang animoy anino na biglaang dumaan kahit walang tao sa lugar ng mga oras na iyon. Kayo na lamang po ang bahalang humusga. Pero kung anong gaan ng pakikitungo ng engkanto kay Rogelio, ay siya namang bigat ng karanasan ng mismong anak niya na si May. Napanandali ang binulag umano ng nasabing engkantong naninirahan sa kanila.
Nakaramdam ako na ng pangangati ng katawan ko. Tapos sobrang pantal na ng katawan ko. Umuwi na ako, hindi ko na kaya, sabi ko. Tapos sobrang di na ako makahinga, ng kapos na talaga.
15 anyos pa lamang si May noon nang maisipan niyang maligo bago pumasok ng kanilang bahay. Hindi pa man din siya nakakapagsabon ay nagsimula ng mangati ang kanyang buong katawan. Hanggang sa hindi na niya kinaya ang hapdi na kanyang nararamdaman. Umuwi na siya sa kanila. Pag-uwi niya, ay nawala na raw bigla ang kanyang paningin. Nabulag na siya. Hapong-hapo na rin siya kung kaya't isinugod siya agad sa manggagamot. Nang mga oras na iyon ay inakala ni May na babawian na talaga siya ng buhay. Ayon sa kanya, lantang gulay na siya. At ang itinuturo niyang salarin?
Sabi daw po, may nabuhusan daw po kung ano, babae na nakaganon daw, gano'n. Na parang napadaan daw po. Tapos sakto pagbuhos ko, yon, nagalit daw. Tapos ayun nga, inanuhan daw yung paghinga ko. Tapos pati mata ko binulag niya.
Sa manggagamot daw dinala si May noon dahil iyon ang nakasanayan ng mga nakatatanda sa lugar. Magmula daw noon ay hindi na siya sinaktan ng engkanto. Pero magpahanggang sa kasalukuyan ay nararamdaman pa rin daw ni May ang presensya nito.
Maging ang tanod ng lugar na si Mang Nestor ay sinampahan umano ng engkanto sa likod habang siya ay nagbibisikleta. 7 taon na ang nakakalipas.
Nung ako nag-duty sa barangay, eh ano ko nakita ng anino ba? Anino na bigla lumagtugtugay ng ano. Nakasakay ko sa bisikleta. Ngayon nakangkas sa akin yung sa likuran ko, kahawak dito sa akin. Yun, pagka kuwan, dahil palusong, hindi na ako nagpipreno, basta diretso ko. Bahala ka kung ba-aksidente. Ilang palalag ko, ba-aksidente, bahala ka.
Pero hindi katulad ng mga karaniwang residente sa Baryo Encanto, ang pamilya ni Nanay Susan ay malayang pinatira ang umano'y isang pamilya rin ng Encanto sa kanilang tahanan.
Kausap nitong aking apo kasi siya ang may third eye. At yung anak nun na prinsesa ay yun, lagi siyang kasama nun. Laging nandito sa amin. Bawa, para din siyang tao, kaya lang hindi namin siya nakikita. Ang nakakakita yung aking apo. Pag nanonood ng TV, nakaupo din siya dyan. Pag kami kumakain, kumakain din siya. Pag talagang sila inano mo kapamilya, talagang tuturing ka din nilang kapamilya.
Nakakausap pa nga raw ng kanyang apo ang mga engkantong nakatira sa kanilang bahay. Katunayan ay naglaan pa sila ng isang buong kwarto upang doon makapagpahinga ang pamilya ng engkanto na kasama na rin nila sa pang-araw-araw. Anya ay kasabay na rin nila ang mga itong kumain at maski sa panonood ng telebisyon. Nung una raw ay natatakot pa si Susan, pero kalaunan ay nasanay na rin daw siya sa presensya ng mga engkanto. Basta wag lang daw kantiin ang mga ito, tiyak ay sila pa daw ang mismong magpoprotekta sa iyo.
Kami namalengke ng Santa Maria, may bumagsak na kahoy sa tapat na tapat nung aking apo at saka nung anak ko. Akalain mo tapat na tapat bumagsak ay hindi sila natamaan ng kahoy na 2x2. Iniliwas sila, yung pala ay itinulak daw niya yung kahoy, wag lang silang tamaan. Kaya mabait din naman sila.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how So many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Nagsimula raw kasi ang mga kwentong kababalaghan na ito noong 1950, kung saan ang mga namamatay daw sa giyera ay itinatambak na lang sa baryo. Marahil daw ang mga gumagambala ngayon ay mga kaluluwang hindi matahimik at naghahanap ng sagot at hustisya sa kanilang pagkamatay. Katunayan nga raw ang kinatitirikan ng mga tahanan ngayon sa baryo ay dating sementeryo. Ayon naman sa lokal na manggagamot ng lugar, ang mga sanggol daw na inilalaglag at itinatapon sa lupain ng baryo, kung kaya't ang mga kaluluwa nito ay nambubulabog at hindi matahimik na tila naghahanap ng hustisya. Iba naman ang pananaw ng kapitan ng Baryo Encanto. Ayon sa kanya, ay wala namang dapat ipangamba ang mga residente dito at ang mga nagnanais na bumisita sa lugar dahil 24 oras nakabantay ang mga tanod at handang rumesponde sa kahit na anumang sakuna.
Eh, ako 58 years old na nga, pero wala akong nakita kahit minsan na sinasabi ng mga unang tao. Wala kaming na-experience na ganun. Wala sila dapat ipangamba dahil wala na kami nakita ganun dito sa barangay namin. Magdamag na yan, 24 oras sila naka-duty riyan. Kung meron biglang pangailangan mga tao, meron lalapitan kagad dito.
Ikinuwento namin ang nasabing hiwaga ng lugar sa isang eksperto.
Ang mga lugar sa Pilipinas ay kadalasang naglalarawan doon sa nakikitang abundant o marami. No, halimbawa, papangalanan mo yung isang barangay halimbawa sa Pasig ng Santolan o kaya naman Barangay Manggahan.
Dahil maraming mga puno ng santol o kaya puno ng mangga sa lugar. Hindi ibig sabihin na inaano natin, isinasantabi natin yung karanasan ng tao ay hindi na valid para sa kanila yung experience na yan. Kasi para nga sa kanila, totoo eh. So who are we, no, to say kung ano yung valid at hindi valid? Maituturing kasi nating mass hysteria kapag yung karanasan ay malawakan na at halos sabay-sabay, no? Para sa akin, yung karanasan natin sa engkanto ay isang paniniwalang nakaugat pa bago dumating yung mga Kastila. Yun nga lang, yung terminong engkanto ay very Spanish.
Totoo man ang mga ito o isang alamat lamang, kadikit na ng ating kultura ang magbigay galang sa mga bagong lugar na ating pinupuntahan. Wala namang masama kung ikaw ay maniniwala. Basta ikaw ay may paniniwala pa rin sa Poong Maykapal. Makakatulong pa rin ang mga panalangin para sa ikatatahimik ng mga kaluluwang ligaw at iba pang elemento na nais mamalagi sa mundong ibabaw. The Pampakit, tatlong products all in one. You save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na, kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. Yan ang iyong beauty routine. A Love to Lash. Real clinical trial from the United States. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata. Tried and tested, A Love to Lash.